Good morning, good morning. So ayan, maaga po nakauwi yung aking isang mamimili at yan po ang kanyang nabili ngayon. Ngayon po ay araw ng Martes. Ayan, ito po ang kalagayan ngayon dito. Maaraw po ngayon dito sa San Jose, Batangas, mga ka-housewife. Marami na naman po kaming bote ngayon. Ayan, kung nakikita niyo. Marami-rami na rin po ulit bakal.
Baka kasi itong jowa ko, baka may pagkatapos dito na. Oh, hindi na. Ano?
Ito pong tapat namin ay tapat ng subdivision, Pinma. Ayan, gumagawa po sila ngayon. Nagtatambak sila ng lupa. Bali, tapat po kami ng, kami po ay nasa tramo. Ito pong, yan pong kabilang yan ng bakod. Subdivision na po yan. Ayan, nagtatambak po sila ng lupa. Pwede po kayong kumuha dito sa gusto. Ayan po kung nakikita niyo, ang dami. Doon meron ang ginagawa doon sa dulo. Oh. Ayan, meron na doon. May mga buo na doon sa dulo.